Welcome to Melo's Vlog. Mga boss, ah, meron po tayong gagawing motor starter po mga boss. Ah, pakinggan nyo po itong tunog ng ating motor starter kasi nga po is maingay na po itong ah, motor starter po niya mga boss. So bali susubukan po natin kung uh, aandar po itong ah, motor star motor starter po natin mga boss. Pakinggan nyo po.
Hey, sir.
So ayun po mga boss, ah, umandar po naman, kaya lang po is ah, maingay po, kaya nag-decide po yung may-ari na papalitan po ito ng bago po mga boss.
Ano, sir?
Yan po. So bali hindi na po itong ah, papalitan ng carbon brush kasi nga po gusto ng may-ari is bago na lang po itong ipapalit po natin mga boss. Mga boss, ito po itong ah, ipapalit po nating starter. Ayan po. So bali ang brand po ng ating starter motor po mga boss is ah, Quantum po. Ayan po mga boss. Ah, so bali ilalagay ko na po ito para sa ganun is goods na po itong ginagawa po natin. Ayan po mga boss. So bali tatanggalin ko po itong ah, lumang starter po niya mga boss. Ah, ilalagay po natin itong ah, bago pong starter. Ayan po mga boss. Kaya subaybayan nyo lamang po mga boss at tatanggalin ko na po itong luma po. So ayun po mga boss, so bali nailagay ko na po itong bago. Kaya itetesting po natin kung gagana na po itong ah, bago nating starter mga boss. So pakinggan nyo po mga boss at pagmasdan po natin kung ah, gagana po itong linagay na po nating ah, starter po. Ayan po, so bali okay na po itong starter po mga boss at is sasalpak na po natin dun sa kanyang starter gear. Ayan po mga boss. So okay na po mga boss.
Pancho?
Ngayon po mga boss is tetestingin na po natin kung gumana po itong uh, starter motor po natin. So i-start po natin para sa ganun is malaman po natin kung gagana itong starter motor po natin mga boss.
Spray?
Ayan po, pagmasdan nyo po.
Stoplight switch. Meron.
Ayan po mga boss, so bali okay na po itong starter po niya mga boss. Ayan po. So hanggang dito muna itong videos po natin mga boss. Kung bago ka lamang po sa aking YouTube channel at saka Facebook account po mga boss, huwag kalimutang i-like, i-share, follow and subscribe lahat po ng mga videos na ina-upload ko po mga boss. So salamat po mga boss and God bless po sa ating lahat.